Akin na. Si Tomodachi!
Mahulog ka pa dyan, eh. Eh.
So yan, nangunguha po ng rambutan si Tomodachi.
Yan, mahulog ka pa. Hindi pa nanungkot
Mahulog.
Nako yung tikin, pamot!
lalaki.
Yung tikin yan, oh. Nako.
Hindi pa nanungkot lalaki, bakit mahulog?
Ayan, nako yung tikin, oh. Oh, yan po si Tomodachi. Bali, andito po kami sa amin, sa Quezon.
Mabigat!
Oo, dito.
Oh, mabigat to.
Ha?
Mabigat. Mas ka dyan sa bigat.
Ah, mga pikat pala.
Hindi mo kaya to.
Yan, may tikain, bakit mahulog pa?
Kaya nga.
Yan, huwag kang tataas, bakit
May mga langgam pa naman dyan.
Ayun, tikain.
Si Tomodachi.
Tomodachi, umakyat na.
Naging...
Oh, oh.
Yan. Mga tayo ng ano, ng rambutan.
Oh, padaan lang eh. Padaan lang eh.
Pa.
<laughs> Ayan.
Ano ba?
Ito po, andito po kami sa amin sa Quezon. Ang rambutan po dito, pinuputi lang po namin sa puno. Pagdating sa Cavite, tumal na kilo.
Hindi mga eh. Wala na rambutan.
Ayan no.
Ayoko no.
Ayun, hindi ka nakain pala.
Gusto ko kuma.
Mamaya mga nga yung mga tatay.
Wala na.
Ayan. <laughs>
Wala na ito. Yung buwan ng ano, August.
Alam niyo po, sa Cavite, ang kilo po ng rambutan,
July. Putik ang harapan.
Di, marami.
nasa 200 yata.
Yung mga
Dito po sa amin, yan o, sinusungkit lang po namin.
Oo, dami.
Okay na na.
Isabel.
Ano ba?
Okay na, okay na.
Yung malaglag.